Magpatuloy po tayo mga kababayan ngayon sa ating pinag-aaralan yung apat na mangangabayo sa Apokalipsis, 6:1 hanggang 2.
At nakita ko nang buksan ng kordero ang isa sa pitong tatak, at narinig ko sa isa sa apat na nilalang na buhay na nagsalitang gaya ng tunog ng kulog, "Halika." At tumingin ako, at narito ang isang kabayong maputi, at yaong nakasakay dito ay may isang busog, at binigyan siya ng isang putong, at siya'y humayong lumulupig at upang lumupig.
Napansin nyo na na iba yan kay Kristo. Si Kristo nakasakay sa kabayong maputi. Doon sa 19, matagal ang diferensya ng mga ulat na yan. Ano? At ang kanyang sinasakyang kabayong maputi, meron din siyang kasamahan ng mga mangangabayo na puro maputi lahat ang sinasakyan nila. Ang kanyang bibig lumalabas ang isang tabak na matalas. So sa bibig nandun yung tabak, hindi pana. Yung tabak na matalas, yun yung salita ng Diyos. Si Kristo kasi yung nasa 19:15. Pansinin nyo, ang nagbubukas ng tatak, yung kordero. Nakita ko nang buksan ng kordero ang isa sa pitong tatak. Abay di, ang nagbubukas ay si Kristo. Nang buksan niya, nakita ko ang isang kabayong maputi sa versikulo 2. Tumingin ako, nakita ko isang kabayong maputi. Ang nakasakay doon may isang pana. Binigyan siya ng isang korona at siya'y humahayong lumulupig at upang lumupig. At nung versikulo 3, nakita ko, nang buksan niya ang ikalawang tatak, narinig ko ang ikalawang nilalang na buhay na nagsasabi, "Halika." At may lumabas na ibang kabayo, na kabayong mapula. Ang nakasakay dito, pinagkaloobang mag-alis sa lupa ng kapayapaan upang mangagpatayan ng isa't isa. Binigyan siya ng isang malaking tabak. E di masama ang idinedenote nitong kabayong mapula na ito. Ito palang kabayong mapula na ito, promotor ng gera. Inaalis ang kapayapaan sa lupa, no? Para magpatayan ng mga tao. Yan ba ang kabarkada ni Kristo sa pangangabayo?
Ang daladala sa lupa ay patayan. Pagkatapos sa bersikulong susunod, sa bersikulo 5, at nang buksan niya ikatlong tatak, narinig ko ang ikatlong nilalang na buhay na nagsasabi, narito. Halika, at tumingin ako, narito, isang kabayong maitim. Yung nakasakay dito may timbangan sa kanyang kamay. Tapos, at narinig ko gaya ng isang tinig sa gitna ng apat na nilalang na buhay na nagsasabi, sa isang denaryo, isang takal na trigo. Sa isang denaryo ay tatlong takal na sibada. Huwag mong ipahamak ang langis at ang alak. Tingnan ninyo ha, itong sinasabing ito, panahon ng kahirapan ito eh. Pangyayaring may kahirapang nagaganap. Bakit? Eh biro mo isang denaryo, makakabili ka isang takal na trigo lang. Ang isang denaryo nung panahon na yon ay one day wage ayon doon sa talinghaga ni Kristo na umupa yung Panginoon ng mga magtatrabaho sa kanyang bukid, ang kontrata, pagka isang araw na nagtrabaho, isang denaryo. Eh pagka isang araw ka magtatrabaho, isang denaryo, ang mabibili mo lang eh isang takal na arena, eh, wala ka nang pambili ng baking powder o kaya ng mga pangulam. Ibig sabihin, itong simboliko nitong kabayong maitim, kahirapan sa buhay, mahal ang bilihin. Meron pang dapat isang kahulugan pa ron eh. Huwag mo ikang ipahamak ang alak at ang langis. Yan pong alak at langis, mga kababayan, yan po ay larawan ng kalayawan. Sa makatwid, sa gitna ng kahirapan ng bilihin, ang kalayawan naman eh matindi. Ayaw nilang mawala yung alak at langis sa gitna ng kahirapan ng buhay ng mahihirap. Pagkatapos, ang sabi dun sa susunod na talata, nang buksan niya ang ikaapat na tatak, narinig ko ang tinig sa ikaapat na nilalang na buhay, nagsasabi, halika. At tumingin ako at narito, sabi ni Juan, isang kabayong maputla, ang nakasakay dito may pangalang kamatayan. Ang Hades ay sumusunod sa kanya. Siya ay pinagkalooban ng kapamahalaan sa ikaapat na bahagi ng lupa na pumatay sa pamamagitan ng tabak, kagaya nung nasa kabayong mapula, at ng gutom, kagaya nung nasa kabayong maitim, at ng salot at ng mga ganid na hayop sa lupa. So itong mga event na ito, simultaneous na nangyayari ito. Habang lumulupig yung nasa kabayong maputi, eh, nangyayari rin yung ginagawa nung nasa kabayong mapula na nagpapagera, inaalis ang kapayapaan sa tao. At simultaneous na nangyayari rin yung nasa kabayong maitim na may kahirapan.
At pagkatapos, simultaneous dyan, yung nasa kabayong maputla, pumapatay sa magitan ng tabak, ng gera nga, tapos ng gutom, yun nga, yung kahirapan, at ng salot, at ng mga ganid na hayop sa lupa. Tanungin natin si Kristo, kailan mangyayari itong sabay-sabay na ito? Mateo 24:3, kapatid na Daniel.
At samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, "Sabihin mo sa amin kailan mangyayari ang mga bagay na ito, at ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanglibutan." At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mangag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at ililigaw ang marami. At
Ayan na yung kabayong maputi. Pagsagot ni Kristo, ang una niyang isinagot, yung trabaho ng kabayong maputi. Mag-ingat kayo, huwag kayong mailigaw sapagkat maraming paririto sa aking pangalan, magsasabing ako ang Kristo, ililigaw ang marami. Ito nga yung mga antikristo, yung larawan ng nakasakay sa kabayong maputi. Pagkatapos, at makakarinig kayo ng digmaan. Ito yung nakasakay sa kabayong mapula. Pagkatapos, pagdating sa versikulo 7, ang sabi roon, magsisitindig ang bansa laban sa bansa, ang kaharian laban sa kaharian, magkakagutom. Ito na ngayon yung nakasakay sa kabayong maitim. At magkakasalot. Yan na ngayon yung nakasakay sa kabayong maputla. Yan ang sinabi ni Kristo eh. At yan din yung inireveal sa Apokalipsis. Yung paglitaw ng apat na kabayo, lilitaw ang apat na masasamang bagay sa mundo. Sabay-sabay. Kaya tama yung sabi ni Kristo, nung humingi sila ng palatandaan kung ano mangyayari, eh, ang sinabi ni Kristo, mangyayari pagkamatay niya o pagpanik niya sa langit, may mga lilitaw na bulaang Kristo, o mga impostor, nagsasabing sila ang Kristo, ililigaw ang marami. Nag-umpisa na yan nung panahon pa ng mga apostol kasi winarningan na nga ni Pablo eh, yung mga kapatid sa Korinto eh. Basahin natin yung 11 at versikulo 4.
sapagkat kung yaong paririto ay mangaral ng ibang Jesus na hindi namin ipinangaral, o kung kayo'y nagsisitanggap ng ibang espiritu na hindi ninyo tinanggap, o ibang ebanghelyo na hindi ninyo tinanggap, ay mabuting pagtiisan ninyo.
Ayun, huwag niyong tanggapin, pagtiisan niyo. Kasi yung paririto, mangaral ng ibang Jesus, noong pa, panahon pa ni Pablo, mayroon nang nagtatangka na mga antikristo, na mga kalaban ni Kristo. Kaya tamang-tama yung nakita ni Juan. Alam mo ba yung kulay ng kabayong maputla? Yung maputla eh, ayon sa English, basahin mo kapatid na Daniel yung kabayong maputla.
And I looked, and behold, a pale horse, and his name that sat on him was Death, and hell
Yung pale horse, kapatid na Daniel, yung pale horse, isinalin yung pale horse, eh, ang kulay nun, chloros. Sa original Greek language, chloros. Ang kahulugan nun, pakibasa mo kung anong kahulugan ng chloros.
Chloros, from the same as Greek 55:14, greenish, that is verdant, dun-colored, green, pale.
Yung palang chloros na kabayong maputla, ang kulay pala nung green. Maghanap ka sa mga relihiyon ngayon, ang gumagamit ng pula, puti at saka green. Parang hindi coincidence, ano? Pula, puti, green, puti. Pula, puti, green. <laughs> Merong iglesia ngayon, tatlo kulay eh. Di ba? Pula, green, at saka puti. Yan. Actually, yan yung sinabi niya sa mga apostol eh. Ano ba ang magiging tanda ng iyong pagparito? Kailan mangyayari bagay na ito? Una, yung mga pinagsasabi niya na mawawasak yung templo, no? Sabi niya kasi, itong templong ito mawawasak. Sabi niya sa mga apostol, 24:2, no? Tapos sabi ng mga apostol, nagtanong, kailan mangyayari yan na yung templo mawawasak? Tapos, ano magiging tanda ng pagparito mo? Ikalawang tanong. Ano ang katapusan ng sanlibutan? Pagsagot niya, ang isinagot niya, mag-ingat kayo, lilitaw ang mga bulaang Kristo, liligaw ang marami. Kung ano yung nangyari nung una, mauulit yon. Basahin natin ang Ecclesiastes Kapitulo 3.
Ang nangyari sa nagdaan ay nangyari na, at ang mangyayari pa ay nangyari na rin, at hinahanap uli ng Diyos ang nakaraan na.
Yung kawikaang history repeats itself. Yung mga pangyayaring naganap nung unang siglo o pagkatapos ng unang siglo, pwedeng mangyari yun uli.
Ang hindi lang mangyayari uli, yung nasa 21-22 ng Mateo.
Sapagkat kung magkagayoy magkakaroon ng malaking kapighatian, na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon, at ni hindi na mangyayari kailanman. At malibang paikliin ang mga araw na yaon, ay walang lamang makaliligtas. Datapwat dahil sa mga hirang ay paiikliin ang mga araw na yaon.
Yan, maliwanag. Ang hindi lang mauulit sa history, isang bagay lang, ang malaking kapighatian na yun na ang katapusan. Tandaan nyo mga kapatid, ang nagbubukas si Kristo, siya ang kordero. Ano nangyari sa 6:9?
At nang buksan niya ang ikalimang tatak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patutoong sumakanila. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi, "Hanggang kailan, O Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at hipaghihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa?" At binigyan ang bawat isa sa kanila ng isang maputing balabal, at sa kanila'y sinabi na mangagpahinga pa ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kapwa alipin at ng kanilang mga kapatid na mga papatayin namang gaya nila.
Diyan sa punto na yan, malapit na ang katapusan diyan kasi konti na lang panahon ang ipagtitiis nila para sila'y ipaghiganti ng Diyos sa mga nang-api, pumatay at nagpahirap. Pagkatapos ng senaryo na yan, tuloy natin.
At nakita ko nang buksan niya ang ika-6 na tatak, at nagkaroon ng malakas na lindol, at ang araw ay umitim na gaya ng isang magaspang na kayong buhok na maitim. At ang buong buwan ay naging gaya ng dugo, at ang mga bituin sa langit ay nangahulog sa lupa, gaya ng puno ng igos na isinasambulat ang kanyang mga bungang bubot pagka hinahampas ng malakas na hangin.
Itong mga bituin po na ito, mayroong paliwanag ang Biblia kung ano itong mga bituin ito na nahulog mula sa langit. Pagkatapos sa 14, ang sabi, ang langit ay nahawi Gaya ng isang lulong aklat kung nalululon. Ang bawat bundok at pulo ay naalis sa kanyang kinatatayuan. Sa 15, ang mga hari sa lupa at mga prinsipe, mga pangulong kapitan, mayayaman, mga makapangyarihan, mga alipin, bawat laya, nagsipagtago sa mga yungib at sa mga bato sa mga bundok na nagsasabi, mahulog kayo sa amin, kami inyong itago sa mukha noong nakaupo sa luklukan at sa galit ng kordero, sapagkat dumating na ang dakilang ng araw ng kanyang kagalitan at sinong makakatayo? Eh, ito palang ika-6 na tatak. Aba, katapusan na pala ito. Eh, nangitim na yung araw, tapos ang buwan naging dugo, nangahulog ang mga bituin. Pagkatapos yung mga bundok na aalis sa lugar, no? Kasi itong tiyempong ito, ito na yung pagkahayag ng luklukan ng kordero. Mahahawi na ang langit at saka ang lupa. Yan ang nasa Apokalipsis, Kapitulo 21. Basahin natin ang 20 ng Apokalipsis, versikulo 11. Pakinggan niyo mga kapatid.
At nakita ko ang isang malaking luklukang maputi, at ang nakaluklok doon, nasa kanyang harapan, ang lupa at ang langit ay tumakas, at walang nasumpungang kalalagyan nila.
Paglabas pala nung luklukang maputi na yon, kaya nakita ni Juan na alis na yung langit at lupa, yung kagaya nung sinasabi dun sa 6, na ang langit parang nalulon, na parang aklat na nalululon. Kaya nahayag yung luklukan ng paghahatol ni Kristo. Kasi nga, nahayag na ang kanyang galit. Ang araw ng galit ay ang araw ng paghuhukom. 14:9 ng Apokalipsis.
At ang ibang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kaniyang larawan at tumatanggap ng tanda sa kaniyang noo o sa kaniyang kamay, ay iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahahandang walang halo sa inuman ng kaniyang kagalitan, at siya'y pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero.
Kaya pag naganap yung nagtatago ang mga tao sa bundok, mga makapangyarihan pa, at sinasabi sa bundok na mahulog kayo sa amin, eh yun na nga yung galit ng kordero. Dumating na yung araw ng pagpaparusa, paghuhukom, pagpaparusa, na ang mga makapangyarihan sa lupa magtatago sa sa mga yungib at pakatapos hihilingin sa bundok na mahulog kayo sa amin. Itago nyo kami sa galit ng kordero sapagkat dumating na ang dakilang araw ng kanyang kagalitan. Eh, panahon na ng pagpaparusa. Sana huwag kayong magagalit, no? Ang aming pong layunin, nakikita nyo naman, di ko naman sinasabi ng walang ebidensya. Tapos, ang paliwanag nasa Biblia at hindi po galing sa aming sariling mga kaisipan. Kaya sana po mga kababayan, ipagpatuloy nyo ang apat na mangangabayo, hindi po sa iba't ibang panahon yan. Mananalasa sa mundo, mag-asik ng lagim, maling paniniwala, maling pananampalataya, pagkakakontra, yung kabayong mapula, gera, pagkakahirap ng mga tao, yung kabayong maitim, at yung kabayong maputla, yun naman ang mga salot. Coincidences yan na nangyayari dahil sa pangangabayo nitong apat na mangangabayo. Katuparan naman nung sinabi ng Panginoong Jesus na merong lilitaw bula ang Kristo, magkakaroon ng digma, magkakaroon ng kagutom, tapos magkakaroon ng salot doon sa Mateo. Yun ang magkakaugnay.